May lumabas na puting hayop doon sa Spain na kinakatakutan ngayon ng mga tao. Ano nga ba ang dahilan kung bakit sila natatakot dito sa hayop na ito? Ngayong taon lamang, mayroong isang photographer doon sa Spain ang nakakuha ng larawan ng isang hindi kapanipaniwalang tanawin. Ito po ay isang puting Iberian lynx na malayang gumagala sa kabundukan ng Espanya. May mga nagsasabi maaaring ito ay edited o AI. Pero sinasabi mga kapatid, hindi ito gawa ng Photoshop. Hindi po ito AI. Ito po ay totoo. At yan po ay kinumpirma ng mga scientifico. So sa kasaysayan ng mundo, ito po yung kauna-unahang pagkakataon na nakita yung ganitong klaseng hayop. So sa paglabas po ng hayop na ito, marami mga tao ang nahiwagaan. Sinasabi nila, ito po ay isang alamat na lumabas sa panahon natin ngayon. Sinasabi nila na maaaring ito ay hindi magandang senyales na merong paparating na hindi maganda sa ating mundo. Ngayon, ano nga po ba itong Iberian lynx? So ito po ay matatagpuan lamang doon po sa Spain o sa Portugal. 20 taon na po ang nakalipas, halos maubos na po ito. Wala pang 100 ang natirang buhay dahil po yan sa pangangaso, pagkawala ng tirahan, at aksidente sa daan. Muntik na po itong tuluyang maglaho sa mundo. Pero mga kapatid, sa pamamagitan ng malawakang pangangalaga, breeding centers, at mga batas sa proteksyon, unti-unti itong bumalik. Sa ngayon, meron pong mahigit 2,000 na lynx na muling namumuhay sa kagubatan doon po sa Espanya. Ngayon, sa gitna ng muling pagbangon na iyon, lumitaw po ang isang lynx na may puting balahibo. Para sa ilan, ito po ay isang himala. Para naman po sa iba, isa po itong hiwaga. Kasi mga kapatid, nung unang panahon, kinikwento ng mga pastol doon po sa Iberia ang tungkol sa isang maputing lynx na tagapangalaga ng kabundukan. Sabi nila, kapag nakakalimot na ang tao na igalang ang kalikasan, lilitaw ang puting lynx. Hindi upang parusahan, kundi upang paalalahanan na ang kalikasan ay banal. Sa loob ng maraming siglo, yung hayop na ito ay alamat lang. Pero ngayon, yung eksaktong paglalarawan nila, puting balahibo, may gintong mata, at tahimik na galaw sa mga punong olibo, ay tumutugma sa nakuha ng larawan ngayong mismong taon na ito. Kaya sinasabi tuloy ng marami na yung espiritu ng kabundukan sa pamamagitan ng hayop na yan ay bumalik. So marami po ang natakot sa paglabas ng lynx na ito. Dahil po sa panahon natin ngayon, lahat po ng kakaibang balita ay agad pong naiuugnay sa mga huling araw. Halimbawa na lang yung mga lindol, mga kakaibang hayop, o yung mga nakikita sa kalangitan. Kaya nang nakita po nila yung puting lynx, sinasabi nila na maaaring ito ay isang prophetic sign, na parang sinasabi ng kalikasan may darating na kakaiba at nakakatakot sa mundo. Kung titignan din daw nating maigi yung itsura ng nakuhanan na lynx na ito, makikita mo raw na yung kanyang itsura, merong kakaibang pakiramdam ka na makikita. Sinasabi nila ito ay nakakabahala at nakakatakot. Ayon sa ilan, parang meron siyang mensahe na gustong sabihin sa mga tao o kaya man babala na may paparating na hindi natin magugustuhan. May mga tao na natakot sa paglabas ng hayop na ito. Sinabi nila na ito raw ay malas. Sinasabi ng ilan, hindi raw ito magandang pangitain na nagpapakita yung mga kakaibang hayop na ganito. So dahil hindi raw pangkaraniwan yung pagpapakita nila, meron din daw hindi pangkaraniwan na mangyayari sa ating mundo sa mga susunod na araw. Ngayon mga kapatid, linawin po natin, sabi ng mga scientifico, hindi po ito multo, kundi isa lamang itong bihirang kondisyon na kung saan kulang ang pigment sa balahibo. Maaring matagal nang nakatago sa DNA ng lynx ang gene na ito. So ngayon, dahil dumami na po sila, nagkaroon po ng pagkakataong lumitaw yung ganyang klaseng katangian. Ngayon mga kapatid, dahil may ilang mga naniniwala, ito raw ay isang alamat lamang na lumabas sa panahon natin ngayon at parang napaka-imposible na na magpakita sila, marami tuloy ang nagtatanong, kung ang isang nilalang na akala nating alamat na lang ay muling lumitaw, posible kayang bumalik din yung Leviathan na binanggit sa Biblia? Sa mga hindi pa po nakakaalam, ang Leviathan ay nabanggit po sa Job chapter 41, sa Psalm chapter 74 verse 14, at sa Isaiah chapter 27 verse 1. Inilarawan po ito bilang malaking nilalang sa ilalim ng dagat at kaguluhan na tanging ang Diyos lamang ang merong kakayanan na talunin ang kakaibang hayop na ito. Sa panahon po ni Job, ito po ay larawan ng mga puwersa ng kalikasan na hindi kayang kontrolin ng tao. So sinasabi po ng ilan na yung Leviathan, ito ay alamat o myth lamang. Sinasabi ng ilan na ito naman talaga ay nag-exist pero wala na siya sa panahon natin ngayon. At may ilan sinasabi po nila na maaaring lumabas ang Leviathan sa panahon natin ngayon, lalo na nga sa mga huling araw. So dahil po may lumabas ngayon na Iberian white lynx, na sinasabi nga nila matagal nang wala at sinasabi ng ilan ito po ay isang alamat, maaaring ganyan din daw po ang mangyari sa paglabas ng Leviathan sa panahon po natin ngayon. Maaaring sinasabi na ito ay alamat lamang, sinasabi na wala na siya, pero kung papaano lumabas yung lynx na ito sa panahon natin ngayon na akala ng mga tao wala na, maaaring ganun din daw po sa paglabas ng Leviathan sa panahon natin ngayon. Akala natin wala na ang Leviathan, akala ng iba ito ay alamat lamang, pero magugulat na lang tayo, bigla na lang siyang lilitaw o siya ay aahon doon sa dagat. Tulad ng lynx na ito na ngayon lamang lumabas sa panahon natin ngayon. So dahil dyan, marami mga tao ang natatakot, baka lumabas yung malaking ahas na ito. Pero mga kapatid, sasabihin ko na po kayo, huwag po kayong matakot sa malaking ahas na yan o sa Leviathan na binabanggit ng Biblia. Kasi sinasabi po sa Biblia na ang tanging makakatalo dyan ay walang iba kundi yung Diyos. Ang sabi nga sa Isaiah chapter 27 verse 1, sa araw na iyon, parurusahan ng Panginoon ang Leviathan, ang matinding ahas, ang ahas na bumabaluktot, at papatayin niya ang dragon na nasa dagat. So ibig sabihin po niya mga kapatid, ang Leviathan ay larawan ng kasamaan o espiritual na kaguluhan na tuluyang wawasakin ng Diyos sa mga huling araw. So hindi po ito tungkol sa pagbalik ng isang halimaw, kundi sa pagtatagumpay ng Diyos laban sa kasamaan. So yan po mga kapatid ang ilagay natin sa mga isipan natin kapag iniisip po natin yung Leviathan. So sa mga lumalabas po ngayon ng mga kakaibang hayop o kaya man sa mga kakaibang pangyayari na nangyayari sa ating mundo, ang tanongin po natin, ano nga ba talaga ang gustong ipaalala sa atin ng Diyos? Meron ba siyang mensahe na gustong sabihin? So sinasabi naman po ng Biblia na meron talagang hindi magandang mangyayari sa panahon natin ngayon dahil nga nasa mga huling araw na tayo. So hindi po yung puting lynx yung magsasabi noon o yung magbibigay ng babala o paalala sa atin, kundi ang Biblia. Sinasabi na po ng Biblia sa panahon natin ngayon na maghanda na po tayo sa mga mangyayari sa mundo natin na hindi natin magugustuhan. So nakita naman po natin mga kapatid Yung lynx na ito na nagpakita ngayon sa panahon natin ngayon, hindi po siya isang alamat. Ito po ay totoong hayop. So wag po tayo basta-basta maniniwala sa mga nakikita natin sa social media patungkol sa hayop na ito. Ang lynx po ay hindi alamat, kundi isang tunay na hayop na minsang nawala pero muling nabuhay sa tulong ng pangangalaga. Pero mga kapatid, dahil sa kakaibang anyo at misteryosong paglabas nito, madalas itong inuugnay sa mga alamat at tanda ng kalikasan. So yung paglabas ng lynx, hindi po ito tanda ng wakas, kundi tanda ng muling pag-asa. Maaaring wala tayong kasiguraduhan sa mga mangyayari sa mga susunod na araw. Pero mga kapatid, malinaw po ang sigurado. Babalik yung ating Panginoon at nawa nga yan po yung maging pag-asa para sa ating lahat. Maging sabik po tayo sa pagbabalik ng ating Panginoong Kristo dahil malapit nang mangyari yon. So para maiwasan po natin yung mga takot, patuloy po tayong magbasa ng Biblia. Manalangin po tayo palagi araw-araw at patuloy po tayong manatili sa presensya ng Diyos. Sa pamamagitan po noon, mawawala lahat ng takot natin. Papalitan niya ng Diyos ng kapayapaan. Kapayapaan na nagmumula sa Kanya. So dahil nasa mga huling araw na po tayo, marami talaga tayong makikitang mga kakaibang pangyayari o mga bagay o kahit hayop na maglalabasan sa panahon natin ngayon na hindi natin inaasahan. Pero mga kapatid, muli sasabihin ko po sa inyo, tumingin po tayo hindi sa mga nakikita natin sa paligid natin. Maaaring magbigay po yan ng mga palatandaan sa pagbabalik ng ating Panginoon. Pero ang pinakatignan po natin bilang mga mananampalataya ay kung ano nga ba ang sinasabi ng salita ng Diyos. At hindi lang po yon, humingi tayo ng tulong at gabay sa Banal na Espiritu para malaman po natin kung ano nga ba talaga yung sinasabi ng Diyos o revelasyon ng Diyos sa ating mga buhay. So mga kapatid, huwag lamang tayo magtiwala sa mga tao o kaya man sa mga nakapaligid sa atin. Ang tanging pagkatiwalaan lang natin, lalo na po sa panahon natin ngayon, ay walang iba kundi yung ating Diyos.